Hello! Magandang umaga, magandang hapon po sa inyong lahat. For today's video, andito po tayo ngayon sa Mall of Asia. Ipapakita ko po sa inyo ang overview. Pero syempre, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. So, una nating puntahan ay dito sa entrance. Syempre, pupunta po tayo ng Sky Garden. So, para makita po natin yung ah... Uh, overview sa baba ng seaside. For the meantime, nandito po tayo sa taas para isi-share ko po sa inyo ang view. Pagkatapos nun, bababa po tayo at uh, pupunta po tayo sa seaside. So tara guys, let's go! Dati guys, yung ilaw na ito wala pa. So sa ngayon, maganda siya guys kasi nilagyan nila ng additional na mga ilaw dito na parang attraction na rin sa mga mamamasyal po dito.
Sa mga mahilig gumimik dito sa seaside, so pwede ba kayo magdala ng mga kasama, barkada, kaibigan at kamag-anak at kapamilya, at pwede po kayo mag-inuman dito. At syempre kailangan drink moderately lang para safe naman po tayo. At syempre hindi mawawala ang fountain dito sa ng seaside. So ayan guys, tingnan natin. Ang ganda guys. So parang wala pa rin pinagbago. Kung ano yung noon na fountain, ngayon pa rin siya. Hindi na nila binago. Sa mga gustong pumunta dito at mamasyal guys, kung may kasama kang mga chikiting, mga bata, so pwede nyo pong ipasyal dito sa seaside na ito. So marami po ditong ride na pwede nilang sakyan at the same, at syempre ingat lang po tayo. So mas maganda siguro kung samahan nyo po sila sumakay sa mga ride na gusto nila.
Tapos na po yung Chinese New Year. Maganda pa rin yung mga decoration nila dito. So andito pa rin yung mga decoration nila, yung mga dragon, tapos yung mga ilaw ng mga pailaw nila dito. Talaga naman hanggang ngayon, month of February, andito pa rin yung ano, mga bakas ng Chinese New Year. And guys, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe at uh, i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Huwag niyo naman po kalimutan mag-comment sa comment section para ramdam ko naman na na-appreciate niyo po yung video na to. So ayan guys, I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood nyo po ng aking video hanggang dulo. Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-comment, like, and share. At i-click mo na rin guys ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. See you the next video guys. Bye!